Okay.
Good evening mga kalods. Nag-iihaw ako ngayon ng sahang na shells. Sa Cuyunin ito ay ranga-ranga tawag sa amin. Nagbili ako kanina 50 pesos isang ano, nagbili ako doon sa may palengke ng Lio. 50 pesos isang ano plastic bag pero 5 piraso ang laman. Bali dalawang balot ang ano yung inano ko binili. Ito iniihaw ko, binibiyak ko, oh, yun oh. Sahang.
Ibaligtad mo yung para makita yung katawan.
Yeah, yan.
Yan. Baligtad mo na uli mamaya. Sahang. Masarap siya. May lasa. Pang-update. Ito yung naluto na uli.
Yan, luto na yan siya. Bibiyakin ko na yan mamaya.
Bibiyak-biyakin. Ito yung mga naubos ko na.
Yan, no. Masarap siya. Nagawa ko ng sausawan niya, kalamansi at saka toyo. Bago may sili. Sausawan.
Ubos na eh. Nakain ko na kasi.
Oh, nakailan na nga si Mrs. Yun. Ubos niya ng 4 na pirasong malalaki. Sarap ng lasa niya, kala mo manok.
Masarap. Malasa. Alright, alright.